KyleDrea update ganap ng dalawang magkaibigan. Nagbigay ng pray-over si Andrea kay Kyle Echarri bago pa man ito mag-umpisa sa concert. Taimtim na nanalangin ang dalawa na hawak kamay pa para sa matagumpay at maayos na pagde-deliver ni Kyle sa kanyang performance. Todo bigay at ipinakita ni Andrea ang kanyang suporta para kay Kyle Echarri habang nasa audience area ito at pinanood ang kaibigan na kumanta sa stage. Pagkatapos ng performance ni Kyle, bumaba ito at sinamahan si Andrea at si Kyle pa mismo ang kumuha ng picture sa dalaga. Samantala, narito naman ang naging dance performance ng kapamilya actress na si Andrea nang nag-guest ito sa ASAP Natin To.